Lumipas ang 5 taon, dumaan ako sa isang apartment na noon ay tinitirahan namin. Sinadya ko talagang kunan ng video ang apartment para ibahagi sa YouTube channel ko ang mga totoong pangyayari na hindi malilimutan sa buong pamilya ko habang umuupa kami sa isa sa mga kwarto ng apartment na yun. Mula dito makikita ang likuran ng apartment na may apat na bintana at sa ikaapat na kwarto ang inupahan namin noon sa loob ng ilang buwan. Sa ikatatlong araw namin sa apartment nito, may isang babae na nakausap ko sa labas. Ito ang tanong niya sa akin. "Kayo po ba ang nakatira ngayon sa kwarto na yan?" "Opo," sagot ko. "Bakit po?" At may ikinukwento siyang parang nagpapatayo ng balahibo ko. Noon, diyan din kami nakatira sa kwarto na yan. Pero hindi kami nakatiis. Lumipat agad kami sa ibang apartment dahil nakakatakot yan. "Bakit po?" tanong ko. "Anong mayroon dyan?" Sumagot siya, isang ama, isang ina, at isang babaeng anak. Sila po ang nakatira dyan, sir. "Sino po sila?" tanong ko ulit. At dahan-dahan niya na binubulong sa tinga ko. "May mga multo na madalas na nagpapakita dyan sa loob, sir." At tinago ko lang sa pamilya ko ang mga nalalaman ko dahil hindi ko rin alam ang totoo. Mula noon, nagmamasid na rin ako. Nakalipas lamang ang isang linggo, may pangyayari na ikinagugulat naming lahat. Isang kantora sa simbahan ang anak ko. Isang araw, dinala niya ang mga kasama niya sa loob ng apartment upang mag-practice sila ng mga kanta. Sa gabing yun, isa sa mga choir doon nakaupo sa may paanan ng hagdanan. Palagi siya nakatingin sa taas. Bigla siya nagtanong sa anak ko, "Ate, may bata ba kayo dito na babae sa itaas?" "Ayan ate oh, kinakaway-kaway pa niya kamay niya o baka mahulog yan ate."
Laking gulat ng anak ko dahil wala kaming bata nga. Kaya sumigaw ang anak ko na, "Wala kaming bata dito, babae!" At sabay-sabay silang nagtakbuhan palabas na nagsisigawan. Mula noon, hindi na natutulog sa isang kwarto ang mga anak ko. At gusto nila na lahat kami ay sa isang kwarto na lang matulog. At kaugalian ko na rin ang kumain sa hating gabi. Kaya madalas akong bumaba galing sa taas sa oras ng alas 12 o alauna ng gabi. Bumaba ako at naghanap ng pagkain sa kusina nang biglang may sumunod sa akin na bumaba mula sa itaas. Nakita ko ang manugang ko na bumaba at papuntang CR, pero nagtataka ko dahil nang tinanong ko kung iihi ba siya, hindi siya sumagot at patuloy lang naglakad at hindi ko nakikita na lumabas sa CR uli. Nang matapos akong kumain, bigla akong napalingon dahil sa ikalawang beses, bumababa na naman siya galing sa itaas. Tinanong ko naman siya uli kung iihi ba siya. Sa pagkakataong ito, sumagot na siya, "Opo, iihi ako." "Hindi ba galing ka sa CR kanina?" Tanong ko uli. "Hindi po. Galing po ako sa itaas. Ngayon lang po ako bumaba." Dito nalalaman ko na hindi tao ang una kong nakita. Kung hindi maaring gagayahin lang nila kung ano ang pwedeng gawin namin sa susunod na oras. Hindi ako nakatulog sa gabing yun. Hanggang nagsunod-sunod na rin ang nakakatakot na pangyayari sa loob ng bahay na hirap ipaliwanag. Kaya napagdesisyonan ng aking pamilya na lumipat na lang sa ibang apartment. At sa araw na kami ay lumipat na, biglang nagkagulo ang mga anak ko dahil nawawala raw ang kanilang susi. Tinanong ko kung saan nila ito nilagay. Sabi ng anak ko, "Diyan lang po sa mesa. Bago ko lang po nilagay dyan." Sa pagkakataon na yun, para bang nawawala na rin ang pasensya ko sa sunod-sunod na kababalaghan, kaya nagagalit ako.
Sumigaw ako sa loob ng bahay namin na, "Uy! Ibalik niyo ang susi namin!" At biglang may narinig kaming parang tumatawa sa likuran namin. At sa paglingon ng anak ko, nakita niya ang mga susi na nakasabit na doon sa may pako ng hagdanan. Kaya kinuha namin yung susi na nakasabit at agad-agad kami lumabas sa bahay dahil damang-dama na namin ang grabeng abuso na ng mga multo sa loob ng bahay na naupahan namin. At mula noon, naririnig din namin na ang iba naming mga kapitbahay doon sa loob ay nag-aalisan na rin dahil sa takot.